Wow, ang bait mo naman dyan, Fildo. Nasaan si Garo? Ha? Ang bait-bait mo naman. Kulay, kulay brown pala yung ano niyan, yung collar. Brown pala, hindi pula. Ang bait mo naman dyan. Ang bait mo kasi may kasalanan kayo, no? Ayan, oh. Nasaan yung mga makeup brush ko? Saan yung pinaguhulog yan? Hmm? Ngayon, maghahanap ako, magliligpit. Okay. Dito galing yung lagayan, oh. Ngayon, hahanapin natin sa sa Hmm. Dito nga sila. Ay, nako, mga pusa kayo. Dumi-dumi pa naman dito. Ang dumi-dumi pa naman dito. Ayan. Parang may mga bata makukulit dito eh. Mga pusa nyo. Oh. Mga makeup brush ko. Nagamit ko sa pag-drawing ko. Sana laruin nyo lang, hindi masira. Ano, mga mga sapot-sapot dito. Oh. Pati. Ay, nako. Hmm. Ayan. Pati mga sapot, oh. Putik. Meron pa pala dun, oh. Umabot dun.